Ngayon po, tikman na po natin ang ating kaldereta. Ayos! Luto na po ang ating kaldereta. Ngayon po ay magluluto po ako ng kalderetang buto-buto. 1.5 kilos po. Ito po ang mga sangkap. Meron po tayong peanut, garbanzo, gatas, reno, at extra margarine, bawang sibuyas. Ngayon po, huhugasan na po natin ang ating buto-buto. Ito na po yung ating buto-buto. Nahugasan na po natin. Ito po yung ikakaldereta natin. Tapos po pala, yung kaldereta natin, lalagyan ko po ng patatas at carrots, tsaka po bell pepper. Balatan po muna natin ng carrots at patatas. Ngayon naman po, patatas po ang ating babalatan. Ngayon po ay nabalatan na po natin ang ating patatas at carrots. Hihiwain na po natin. Pagkatapos naman po, itong patatas ang ating hihiwain. Lalagyan po natin ng gulay para po magandang tingnan ng ating kaldereta. Tapos po, ito po yung bell pepper. Hiwain na po natin ang ating bell pepper. Pagkatapos naman po, maghiwa tayo ng bawang sibuyas. Tapos ko na pong hiwain ng bawang at sibuyas. Pwede na po tayong maggisa ng ating kaldereta. Magluluto na po tayo ng ating kaldereta.
Isinalang ko na po ang ating kaserola. Ngayon po, ilalagay na po natin ang ating Star Margarine. Igisa na po natin ang ating bawang sibuyas. Tapos po, ilagay na po natin ang ating buto-buto. Timplahan po natin ng iodized salt. Tsaka po pamintang crack. Aji. Ngayon po, habang ginigisa po natin ang ating buto-buto, yung peanut at gatas naman po ang ilalagay natin sa isang mangkok. Imimix po natin. Lagyan po muna natin ng konting tubig ang ating ginigisa. Palambutin po natin ng konti. Lagay na po natin itong ating garbanzos. At pati po yung mga patatas at carrots. Kailangan po i-mix po natin ang gatas at peanut para po hindi mahirap haluin at hindi po namumuo-muo yung peanut. Ito na po. Tapos na po natin i-mix ang gatas at peanut. Maya-maya po ilalagay na po ito sa ating kaldereta. Lagyan naman po natin ng tomato sauce.
Lagyan rin po natin ng chili flakes. Chili flakes para po mas maanghang. Lulutuin lang po natin yung tomato sauce bago po natin ilalagay po yung peanut. Lagyan po natin ng reno. Dalawang reno po ang ating ilalagay. Pero hindi ko na po ubusin yung isa. Wala pang peanut yan, pero tingnan niyo naman, ang lapot na, oh.
Wow!
Pag nailagay po natin ang peanut, peanut na po ang ating lulutuin. Dapat po ang kalan niyan ay hindi po masyadong malakas para hindi po nasusunog. Banayad lang po yung ating kalan. Ngayon po, tikman na po natin ang ating kaldereta. Ayos! Luto na po ang ating kaldereta.
Yes!
Tingnan nyo naman po, quality ang pagkakaluto. Ready na po tayong kumain. Ready nang kumain ng tanghalian.